Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin kung ano itong ginagawang papel ni Senator Bato patungkol sa ginawang pagpasok ni na General Torre at ng kanyang tropa dito sa KOJC compound.
Senator Bato, nakikita po ba ninyo that Davao right now, in behalf of KOJC sacrifices, parang sila ang nakasangkalan sa ngayon na isakripisyo, is going towards a police state, quote-unquote, control, limited but perpetrated targets against the Duterte and other political opponents ng mga Marcos at Romualdez, at nagagamit ang police to perpetrate, specifically ang PNP, with the likes of General Torre na willing to violate the law and become above the law.
Pag sinabi nating police state, it describes a state whose government institutions exercise an extreme level of control over civil society and liberties. Yun ang gusto nilang patungkulan dito. Pinapalabas nila na yung control ng gobyerno sa mga sibilyan at sa kalayaan ng mga sibilyan ay nandoon sa extreme level to the point na parang wala na nagagawa ang civil society para sa kanilang sariling karapatan.
Senator Bato, nakikita po ba ninyo that Davao right now, in behalf of KOJC sacrifices, parang sila ang nakasangkalan sa ngayon na isakripisyo?
Una, saan mo gagamitin yung sangkalan? Sangkalan nino? Sino ang gumagamit sa mga taga-KOJC members bilang human shield? Yung gobyerno ba o si Pastor Quiboloy? Dapat maliwanag tayo doon. Di ba? Kasi ngayon, pinapalabas ninyo na ang ginagamit ninyo itong mga KOJC members, ang kaso ni Pastor Quiboloy, ginagamit na daan ng gobyerno para matugis ang mga Duterte at mga kaalyado nito. Yun yung gustong palitawan dito sa tanong ni Eric Celis. Na para bang, ginagamit nyo lang ang kaso ni Pastor Quiboloy, ang mga tao sa KOJC, para talagang ang target ninyo ay ang mga Duterte. Anong ibig sabihin nito? Pamumulitika na naman? Na ang pagtugis kay Pastor Quiboloy dahil may warrant of arrest siya na inisyu ng korte ay pamumulitika lamang? Bakit laging doon nadadala yung issue? Samantalang may maliwanag tayo ritong kinakaharap. Isang pastor, hindi sumusuko kahit may warrant of arrest na. Bakit hindi kaya iyon ang pag-usapan ninyo?
Dinadivert nyo ba ang issue para maipakita sa tao na ang gobyerno ang marahas? Na gobyerno ang umaabuso sa kapangyarihan?
Nakikita po ba ninyo that Davao right now, in behalf of KOJC sacrifices, parang sila ang nakasangkalan sa ngayon na isakripisyo, is going towards a police state, quote and unquote, control, limited but perpetrated targets against the Duterte and other political opponents ng mga Marcos at Romualdez, at nagagamit ang police to perpetrate, specifically ang PNP, with the likes of General Torre na willing to violate the law and become above the law, at akala niya
Mga otoridad na willing to violate the law? Na kinukonsider nila na above the law sila? Teka lang, una, balikan natin. Sino nga ba ang unang nag-violate ng batas? Sabihin na natin walang kasalanan. Sabi niyo walang kasalanan si Pastor. Okay, kailangan pang patunayan ng mga umuusig kay Pastor Quiboloy na ito si Pastor ay talagang may sala. Pero ngayon, ito'y may kaso na. Kaya doon talaga sa korte magkakaroon ng usapin ito. Pero itong ginagawa niyang hindi pagsuko kahit na may warrant of arrest, hindi ba pinapakita ni Pastor na siya yung above the law? Na kahit itong mga senador at dating Pangulong Duterte, pati na yung VP, ay hindi siya ini-encourage na sumuko. Sino ba nagpapakita na above the law rito?
At akala niya walang day of reckoning, sabi mo nga, na mangyayari sa kanila. Are you not worried that Davao right now is a laboratory of a worse type martial law, pero hindi dinideklara, subalit ginagawa at nilalapastangan na ang mamamayan ng Davao, hindi lang ang KOJC, pati mga official sa Davao? Senator Bato.
Kasi naman, sabi nga natin, hindi naman magkakaroon ng ganyan. Kung halimbawang sinusunod lang ni Pastor Quiboloy yung batas, sinusunod lang ng KOJC members yung batas.
I'm very much worried kay Eric, no? Dahil everywhere you go, ma-actual man dito sa downtown o dito sa lugar ng Davao at lalong-lalo na sa social media, mamarinig mo ang mga hinaing ng mga Dabawenyo.
Nandiyan na kasi yung warrant of arrest. Senator Bato, alam mo naman yan. Dati ka naging police, chief pa man din. Kung may warrant of arrest na inisyo ang korte, anong gagawin mo? Hahayaan mo ba na yung tinutugis ng batas, eh hindi sumuko? Yun lang ang tanong natin dyan. Dati kang naging pulis. Alam mo ang ginagawa ng mga pulis kapag nagsiserve ng warrant of arrest. Alam mo rin ang ginagawa ng mga pulis kapag yung taong hinuhuli ay hindi sumusuko at nagtatago. Alam niyo yan. Buti nga ito eh. Nakikita natin siniserve yung warrant of arrest.
Samantalang yung panahon ni dating Pangulong Duterte, yung ibang ayaw sumuko, tokhang ang abot, may baril malapit sa kamay, timbuang agad.
Yung kanilang reklamo ay napakasakit pakinggan yung kanilang mga reklamo. Para bang tila ba lumalabas na kaming mga leaders dito sa Davao ay gano'n na lang kainutil, hindi man lang namin marespondihan yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
Uy, Senator Bato, talagang lumalabas na INUTIL kayo. Bakit? Eh, ang tagal ng pinaghahanap nitong amo ninyo. Itong kaibigan ninyo si Pastor Quiboloy. May ginawa ba kayo? Tanong lang. Di ba dapat ikaw pa nga ang tumutulong sa paghahanap dyan bilang isang public servant? Eh bakit ngayon ang lumalabas, PNP na may kasalanan? Samantalang yung mali nung kaibigan ninyo si Pastor, hindi nyo nakikita. Tanong ko lang, Senator Bato, lahat ba ng may warrant of arrest na pinaniniwala ang hindi guilty, eh dapat magtago? Oh, itong ginagawa ngayon kay Alice Guo, doon nahuli sa Indonesia. Dapat ba hindi rin hulihin? Katulad ng ginagawa ninyo ngayon pagtatanggol kay Pastor Quiboloy? O bakit si Pastor Quiboloy lang ang pinagtatanggol ninyo at KOJC members? O nahuli yung kapatid ni Alice Guo. Nahuli si Cassandra Li Ong. Anong say mo? Marahas ba? Naging marahas din ba ang paghuli dyan? O di dapat binatikos mo rin yung gobyerno ng Indonesia na dapat hindi sinuko? Bakit merong special treatment pag si Pastor Quiboloy?
Dahil nga meron tayong mga ahensya ng gobyerno na willing to violate the law just to for whatever reasons. Kaya ako yung nasasaktan talaga. Nasasaktan ako.
Ikaw na isang public servant, noon at ngayon, di ka nag-violate ng batas? Ngayon tinuturo kayo sa di umanong marahas na war on drugs. Nag-violate ba kayo o hindi? Willing to violate the law? Noon na si Pangulong Duterte ang nasa kapangyarihan? Gumamit ba kayo ng batas noon para mapabilis ang pagtsugi sa mga di umanong sangkot sa pinagbabawal na droga?
For a very long time, for the longest time, yung siyudad ng Davao ay napaka-peaceful at lahat ng tao dito ay pro-government.
Wow, talaga. Ang Davao. Peaceful. Totoo naman. Pero tandaan natin, Senator Bato, 2004, may nahuling Shabs laboratory dyan sa Davao City mismo. Oh, di mo ba yun naamoy noon? Mayor na noon. Si Pangulong Duterte. Matagal na siyang mayor ng Davao noon. Pero matagal na rin pala dyan yung Shabs Laboratory na hindi nyo naaamoy. Di nyo nga ba naamoy noon? At kailangan iba pa ang makahuli. O, pinag-uusapan laboratory. O, alamin natin, Senator Bato, yung ibang laboratory ng Shabs dyan. Yun lang ba na nahuli noong 2004? Wala na bang iba?
Ngayon tila nakikita ko dandahan na yung nagsishift yung sentimento ng tao. Baka mamaya alam natin itong Davao City was the laboratory of the Sparrow unit ng CPP, NPA, <clears throat> NDF.
True.
Dito nagsimula sila si Kintanar, sila Jocson. Dito nagsimula laboratory nila itong Davao City sa Sparrow unit ng NPA.
Tama ka.
So ako'y natatakot baka itong mga tao na ito, yung galit ng tao ay magamit ng kabila, ma-exploit ng kabila para naman magkaroon naman ng gulo dito sa Davao. Remember, kay Eric, <clears throat> if you can recall, second lieutenant pa ako pag-graduate ko ng PMA, pagdating ko dito sa Davao, yun na, wala na ako ibang kinabisihan kundi puro CPP, NPA, NDF na operation lang hanggang sa nag-retire ako. Kaya ayaw na ayaw kong maulit yung mga bagay na yon. So sana naman itong mga bagong pulis ngayon, they should listen to my experience na napakahirap po yung kalaban mo, yung the people who you have sworn to serve and protect, sila mismo ang magbibetray sa iyo dahil galit sila sa iyo.
Kaya nga, Senator Bato, encourage mo na si Pastor Quiboloy sumuko. At yun naman ang tama. At yun ang naaayon sa batas. Pasukuin nyo na yan. Dami-dami nadadamay dito eh. Walang kasalanan, sabi mo, inosente. O, nang dahil lang kay Pastor Quiboloy na ginagawang human shield ang kanyang mga miyembro. Ganyan. Ganito na nangyayari. Anong gusto mo, Senator Bato? Magtulog-tulugan ng pulis habang yung isang fugitive ay nagtatago dyan sa Davao City? Kinakalinga? Tama ba yon? Alam mo, ang nakikita ko kasi mali dito, Senator Bato, pinapakita niyo sa tao na marahas yung pulis. Kailan ba gagamitin ng otoridad yung kanilang power? Lalo na kung merong taong nagva-violate ng law. May taong nagtatago sa batas.
Hindi mo kasi pinapakita dito kung ano yung pinagmulan ng problema. Di ba ang pinagmulan ng problema dito ay si Pastor Quiboloy na hindi sumusuko kahit may warrant of arrest? Ba't hindi kasi yun ang itapik mo, Senator Bato? Yung kamalian ni Pastor Quiboloy. Ini-instigate niyo yung taong magalit eh sa PNP, sa kapulisan, sa gobyerno. Dahil sa sinasabi niyong marahas di umanong pagsisilbi nitong warrant of arrest. In the first place, wala nga sila dyan kung itong amo ninyo na si Pastor Quiboloy ay sumuko na ng matagal. Huwag niyo kasing ibahin yung kwento. Nililihis niyo para yung tao isipin na mali ang PNP, mali yung ginagawa nila. Sa totoo nga lang, mali talaga yung PNP dito. Dapat yung nag-obstruct of justice, nagkakaroon ng pag-aaktong obstruction of justice, hinuhuli na nga eh. Hindi nga nila hinuhuli oh. Kahit harang-harangin sila dyan. Maximum tolerance pa nga yung pinapairal nila. Nagpapatupad lang sila ng batas. Diba? Dapat i-discuss mo, Senator Bato, yung mga humaharang na miyembro ng KOJC member. Yung mga hindi sumusunod sa pinag-uutos dito ng polis. Yun ba hindi nagva-violate ng batas? Isa lang kasi yung tinitignan nyo rito. Dapat hindi hanapin si Pastor Quiboloy dyan sa KOJC compound. Eh, anong gagawin ng mga pulis? Tutulog-tulog? Matulog sa pansitan? Senator Bato, magpakatotoo ka. Well, anyway, baka yan yung totoo sa'yo. I mean, alamin mo muna kung ikaw ang PNP chief at may mga taong tumatakas sa batas, katulad nito, anong gagawin mo? Nakakatanggap na ng puna ang PNP na mahina dahil ang daming hindi nahuhuli. Nandiyan si Bantag, nandiyan si Alice Guo, nandito si Pastor Quiboloy. So, anong gagawin mo?
Ay, napakahirap ka, Eric. Yung bang kinikwento ko sa inyo noon na diyan sa Mandug, naglalakad ka.
Yeah.
Naglalakad kami. May makasalubong kami si Billian. Tanungin namin, Nay, nabay NPA diya sa unahan? Ah, wala sir, wala, wala, wala NPA diya, wala NPA. Paglakad mo, mga ilang steps wala, pagdating mo sa unahan, inambos ka na.
Ambush.
So, ibig sabihin talaga, ang wala sa gobyerno ang simpatiya ng mga tao na yon.
Tama.
At ayaw na ayaw kong bumalik yon, kay Eric, dahil napakahirap na sitwasyon yon.
Alam mo, sa totoo lang, hindi na ang buong mamamayan ng Davao ang naaapektuhan. Yan lang halos KOJC. Yung mga miyembro sa KOJC dahil sila yung hindi tumutupad sa batas. Sila yung nagva-violate ng batas. Oh, ayaw nilang papasukin yung otoridad, pinapasok man. Pero ang daming mga violation na ginagawa. Hinaharang sila.
Sabi ko nga, nakita ko yung likuran ng KOJC. Ang daming barbed wire. Anong ibig sabihin nun? Diba? Ayaw nilang papasukin ang sino man nagagawa o magsiserve ng warrant. Hadlang eh. May hadlang. Gusto ba ng buong Davao City itong ginagawa ni Pastor Quiboloy? Sige nga, tanungin nga natin. Okay ba sa mga Dabawenyos yung hindi pagsuko ni Pastor Quiboloy? All eyes kayo sa KOJC members lang. Paano yung ibang mga taga Davao? Gusto rin ba nila na ang isang pastor nagba-violate ng batas? O ikaw, Senator Bato, saan ba ang simpatya mo? Simpatya mo ba ay dito sa PNP gumagawa na ng kanilang trabaho? O kay Pastor Quiboloy na hindi sumusuko at binabaliwala yung warrant of arrest na inisyu ng korte? Saan ka doon?
Na ayaw kong bumalik yun, kay Eric, dahil napakahirap na sitwasyon yun. Lalo-lalo na yung anak ko ngayon, pulis din.
Yeah.
Makatikim siya na ganung klaseng buhay, napakahirap. Kaya sana makinig sila.
Ano daw yung anak niya, pulis din? So tanungin mo yung anak mo. Anak, pulis ka. Ipapatupad mo ba yung batas? Isuserve mo ba yung warrant of arrest? O papabayaan mo na lang si Pastor Quiboloy na magtago? Tanungin mo kaya.
Makinig sila ngayon kung sino mo yung from General Torre down to the lowest patrolman. Makinig naman sana kayo sa akin. I am sharing my experience na sana huwag na natin bumalik, huwag na bumalik ang Davao to sa kanyang dark days ng Davao City na hindi ka makalabas, na hindi ka naka-open hammer yung 45 mo at ready ready ka nga makipagputukan kapag hindi mo alam, ang daming kalaban noon na nandyan lang sa palibot mo. So sana huwag na tayo bumalik sa ganung sitwasyon. Kaya ayusin natin ang trabaho natin.
Saka wag natin isama dito yung mga NPA. Hindi naman sila yung naaapektuhan. Si Pastor Quiboloy lang ang tinatarget dito dahil siya'y lumalabag sa batas. Ano to? Nag-iingganya ba ito sa mga NPA na bumalik dahil sa ginagawa ng PNP kay Pastor Quiboloy? Di yata tamang comparison yun, Senator Bato. O ulitin natin, Senator Bato, obligasyon mo na i-encourage si Pastor Quiboloy na sumuko at obligasyon din ng KOJC members na isuko si Pastor Quiboloy. Or kung sasabihin nilang hindi nila alam kung nasaan ito, huwag na silang tumulong na hindi mahanap ng kapulisan si Pastor Quiboloy.
I-encourage nila, meron silang moral obligation na sumunod sa batas. Kaya meron silang moral obligation na i-encourage si Pastor Quiboloy na sumuko na para hindi na lumala pa ang ganito. Sabi ko nga noon, ang laki ng gastos ng gobyerno, mahanap lang si Pastor Quiboloy. Tama ba yan? Na ang dami ng miyembro ng kapulisan na nandiyan para ipatupad ang batas. Dahil lang sa iisang tao na nagva-violate ng batas natin ngayon.
Sir, you advising Pastor Quiboloy to surrender as a senator po?
Yes. Kasi meron naman warrant talaga galing sa korte. We cannot hide forever. So, at saka kawawa rin itong mga tao natin dito na nagsasakripisyo dahil sa kakahanap sa kanya. Yun lang naman sa akin. Kung ayaw niya, wala tayong magawa.
Sir, walang intervention.
It's his call. Sa akin lang, kung pwede. Tinanong mo ako eh, kung pwede, mas maganda sana.
Sir, walang intervention yung committee ninyo sa nangyayari ngayon, sir? Or you will wait for the hearing?
Meron nga investigation. Meron nga papatuloy ko nga yung hearing. Balik ko sa Manila, ipatawag ko ulit ang hearing.
Kailan po?
Senator. Wala pa akong data kasi tingnan ko pa yung secretariat ko kung saan ang available na room, yung availability.
Sir, pero ano expected outcome ng investigation this time, sir?
Yun na lang. In aid of legislation.
In aid of legislation.
Na naman.
Hanggang dyan lang muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.